Hey mga boss, what's up? Today pupunta nga tayo ngayon ng Marikina dun sa may JP Rizal para bumili ng ilalagay natin dito kay Ali. At ngayon magpapalit tayo ng aftermarketpipe. And since at the very beginning sinabi ko sa mga video na ginawa ko na as much as possible gusto ko sana stock lang. So naghanap ako ng pipe na +1 lang sa lahat ng level compare sa stock. O hindi malayo yung pinagkaiba. Siguro una para di tayo siguro magmulta kay LTO. Sunod is para di ganun manibago yung motor. Kaya napili ko tong Exos X6 dahil sa ilang specs nito gaya ng low decibel, bassy sound, tapos yung forma na rin. Ito rin kasi yung isa sa mga sinasabi nilang silent power pipe. So kung bago ka sa aking channel or pangalawa, pangatlo, baka naman pakihit mo na yung subscribe button. So tara, let's! So ito mga boss, unboxing tayo ng ating Exos Racing. So buksan natin. Pakita ko sa inyo kung ano yung mga laman sa loob. So today, pinurchase ko siya. Tapos pag free ako bukas, pakita ko rin sa inyo. Doon ko rin mismo ipapa-install. Kaso kanina, mamadali kasi ako. So ito siya. May kasama siya isang spring. Ito. Then, siya. Ito yung pinaka-spacer niya. Then, according dun sa seller, dun mismo sa shop na pinagkuhanan natin, ang sabi, tatabasan pa daw to. Depende daw kung ano rin fittings kasi minsan daw iba-iba daw yung binibigay ni exhaust. Tapos, ito yung pinaka tubo niya. Tignan niyo, boss. So, dito sa loob, nandito sa loob yung silencer. Ewan ko, nakikita niyo dyan sa video. So, yung iba ang ginagawa, tinatanggal nila dito sa loob. Tinatanggal nila yung ano para mas ang tunog, mas maingay. Pero sa case ko, hindi ko siya tatanggalin. Gusto ko kung ano yung binili ko, yun din yung iaano ko, ilalagay. Then ito, tinanong ko to dun sa mismong seller. Ayan. Kung normal ba yan. And nakita ko naman sa ibang kinakabitan doon. So pare-parehas naman. So ayan siya. So dun sa mga magtatanong at makakadaan dito sa channel natin, so normal yan. Importante daw walang singaw. So ayan. Then next yung okay, kita ko. Okay lang yan. Oh. Then ito yung spacer. Ito naman yung spring. Then ito boss yung mga pinaka-canister niya. So ayan. Ito feeling ko ano lang to eh, carbon, parang sticker. Then ito yung loob niya. Yan, malaki yung butas. Then dito yung pinakalalagyan ng spacer. Yan, maganda naman yung quality. Yung iba tinatanggal to eh, pero ako gusto ko ganyan pa rin. So smooth naman siya. Wala namang mga tama, gasgas o kahit ano. Then ito. Pinaka na niya. So tara. Pakabit na natin to.
So ayun na nga mga boss. Bale bigyan ko lang kayo ng ibang feedback regarding kay Exos X6. So yung mga napansin ko sa kanya, isa doon is yung hatak tsaka yung arangkada. So honestly, may changes siya compared dun sa stock natin. Medyo lumakas yung arangkada tsaka yung hatak. So hindi ko alam kung ako lang ang nakapansin nun or yung iba. So comment down below dun sa mga naka Exos X6 kung ganun din po ba yung mga napansin nila. So hindi ko muna siya tawag dito, hindi ko muna pina-reset yung ECU. So inoobserbahan ko lang muna siya. Then pagka medyo mayroong mga hindi normal, ipapareset ko na lang siya. So so far wala pa namang backfire akong naririnig. Then next, yung sounds. So bassy, legit bassy yung sounds niya, matunog, hindi ganun kaingay, sakto lang. Then next, yung forma naman, eh wala naman duda, maganda naman talaga siyang tingnan. So good tayo dyan pagdating sa looks. Then overall, observe lang. Then gawa tayo ng isa pang video para after 1 month. So observe ko lang muna, then bigyan ko kayo ng another feedback after a month. So until here na lang mga boss. Salamat sa panonood. Pa-subscribe na rin po sa ating channel. Yun lang po. Ride safe.
Come on.